Ah, mga kaisan, may dumating po tayong bisita, si tatay. Oo, aking napitas-pitas na. <laughs> Oo. Hirang. Hinihirang ko mayroon pa isa-isa. <coughs> Sumukal.
Ay, walang problema yan.
Oh, sir. Na- Nakaabot din kayo din na po.
TV lang napapanood sa YouTube. Ay, ngayon, nandito na.
Nadinig na ano. Pwede kayo ho, tatay, pahukay natin kamote, pero hindi ko pa nahuhukay ah.
Yung kaputol.
Oo.
Yan ang sinasabi ko sa'yo, sasampul ko sa'yo, kainaman ng kamote.
Yan, oh. Ang ganda pala ng palay mo din eh, aba. Pagka tayo maaani na rin.
Ano ka tatay?
Ah, ah.
Ha?
Kaya naman ang maaani niyan. Nako.
Ah, mga punong-puno kaya?
Aba.
Aray, katulad nito rin, dalawa.
Opo, paano po yung tamang pagtatanim, tatay?
Dalawa, ano, di puputulin, puputulin na, dalawa yan.
Yan, kuya, hello muna.
Ay, hello po.
Yan.
Andito po kami kay Anthony Jaballa. Ay, kami pinapasyal din sa kanyang ano, sa kanyang bukid.
kuya.
Oh, hello po.
Anthony, ganyan.
ah, ganyan ang tamang pagtatanim.
Oo.
Tapos ibabaon, kuya.
Tapos, pagbaon mo, oo.
Ido ko testingin. At gusto ko magpalawak din ng kamutihan ay. Ganyan lang kababaw.
Ah, hindi, hindi.
Basta't yan, oh, di, ta, di, di, ano ba, i- di, ano, kasi sa amin, di ito flat na.
Pwede. Oo, plat nga, pinaplat.
Papadaanan ng araro yun ng mababaw.
Oo.
Yung uh, sapat, pag, pagtanim mo niyan, gayan laang.
Ganyan lang. Ah, nakausli yung dalawa.
Ya, nakausliya, gayan laang.
Ibubuhol lang isa.
Oo, gayan laang yan. Huwag mo papahabain. Kita minadaan natin doon, tumba na.
Ah. Oo.
Yan, hindi, yan ba tinanim ko, hindi yan tutumba. Diretso na yan.
Ah.
Diretso yan, hindi yan sasabihin mong malalanta, yung dinaan natin doon.
Oo.
Yan ang sa pagkaranas ko nung kami nagkakamute.
Ganyan po.
Mm.
Yung balikan.
Hmm, ay maganda po.
Kasi yung iba, ang ginagawa,
Tuwid lang. Letter U.
Yan,
U.
tuwid, o kaya igaganyan.
ganyan, ganyan.
Oo.
Oo.
At ang tatandaan mo kung saan yung supang, yan ang nasa ibabaw.
Yun ang bartaw, ah, bartaw.
Ay, hindi yun nasa ilalim.
Ay hindi, pag iniim mo, di nakagayon na.
Di balik na.
Di ba, tiwarik na. Ere lang ang bubunga ng maganda.
Ah, ibig sabihin, ang tamang tanim niyan, ari ang nasa ibabaw.
Yung, oo, yung sibol na ito, di ba, di na sibol.
Oo. Oo.
Gayaan. Pag ginaya mo, di tiwarik na re. Di nila ang maglalaman.
Oo. Ah.
Di na maliliit.
Ah.
Ngayon, pagka ibinuhol mo yung gayaan, oh, di na ganyan.
Gayon pala. eh. Lahat ay pailalim. Magaling si tatay, ano po?
Tubo.
Ay po, may kamote ano dati yung
ah, expert ay.
Yan, gayaan.
Ay, sige po.
Testingin mo, baka makakatulong.
Oo, abay, upo. Aba, eh, yun na nga po ang gusto ko ay.
Oh, baka makakatulong yan.
Yung mga ganyang idea eh.
Yan.
Tapos ibabaon ko.
Oh, yan ang ibabaon mo. Ititira mo lang aring nakausling are.
Oo.
paano yung bunga na, yung laman na, parang laman.
Aba, ay ma- makikita mo naman ito.
Paikot.
Paikot na, meron pa sa gitna.
Abo, alam dyan, ano. Yun ang gusto ko, ano po, sir?
Ah. At makikita mo sinasabi mo, pera sa yabang, at ako, yun ang nagpa-abroad sa akin yung kamute.
Ah.
Sa isang balde, tatlong piraso yan, gasombrero.
Ang lalaki, ano po?
Tatatlong piraso.
Malalaki yung kamote nung araw.
Oo.
Yan ay hindi yawa at inabot ng mga bata ko.
Oo.
Di ba't pagka kay magpapaani ng kamote, di kay kukuha ng katulong.
Oh.
No po.
Tuwa-tuwa ang mga bata, yung malalaki ang kinukuha. Ayan, yan, tandaan mo yan, tinanim ko yan. Tignan mo kung yan ihahapay.
Ah, sige po. Ari po isang ari.
Oo.
Ay, testingin po ninyo yung laman ng kamuti. Ay, ito, eh, sir.
Oh. Oh, ihukay kayo at nang makaranas kayo.
Yan, sir. Ano pangalan mo nga, sir?
Japs po.
Jap.
Yan, si Sir Japs, si Kuya, si Mama Isano.
Si Mamay Sano.
Ren.
Yan, sir. Sina ate na doon po.
Opo, nasa kubo eh.
Mm.
Oh.
Baka... Wala po yung bata eh.
Ay, may naiwan pa pala, oh. Hmm.
Oh, yan.
Naiwan pa.
Oh.
Ari kuya, testingin mo kuya.
Gaya ng, gaya ng kamuti namin, ano, gaya ng...
Maganda kaya kuya ang lupa dito, tingin mo.
Abay, sadya. Kasi,
Sadya ko mag...
Eh.
kaya nga sabi ko sa inyo, kayo kamay ang pinanghuhukay.
Oo.
Sa amin araro.
Ah, ay maramihan production na baka yun.
Matigas po ang lupa.
At saka ito nga yan, di nakagayaan. Kailangan panghukay na rin.
Yan po, yan.
Yan. Yan atay tamo. Tamo, yan ang
Aba, oh, kita nyo. Oh.
Yan ay ano, tamot nagkakatanga na nga. Oh.
Mm.
Ay, nabulok na.
Ayan.
Yan, nabubulok.
Yan ang umulan ay ilang araw.
Oo.
At ang kamote, pagka iyong pang negosyo, huwag mong tatalbusan.
Lahat dire-diretso po.
Huwag mong tatalbusan.
Ah.
Pag tinalbusan mo ang kamote, tangain.
Ay, yun pala ganun.
Oh. Kaya maglaang ka, kung halimbawa ito, ito, yung isang tudling, tudling mo, yan ang panalbusan.
Panalbusan.
Huwag mo pagagalaw ito.
Ah, ganun pala yun. Ah, epekto rin po yun.
Oo.
Ari po ang nangyayari.
Ayan, tatangain na yan.
Ah.
Nako.
Hindi mo sasabihin daga.
Ay, hindi nga po dagayan.
At pag-ani mo ng kamote, antay mong malugot ang bulaklak.
Oo.
Ah, at nabubul ito po nabulaklak.
Abay, yun doon mo sasabihin yung sinasabi ko, doon mo makikita yung kung gano'ng kalalaki ang bunga ng kamote.
Oo.
Yan. Tatay.
Tamo.
Oh.
Yan oh.
Oh. Yan ay dalawang buwat kalahati wari ko.
Mm.
Yung, yung tinuturo ko sa'yo, lalaki pa rito ang bunga.
Ganun ka sombrero po. Oo. Ano kaya ang variety yun?
Ito rin. Ganito rin ang kamote namin.
Ah, ito rin po. Ah, basta't ganun lang ang ano.
Kahit anong klase ng kamote.
Oo.
Basta ang tanim.
Yan oh.
Ito nga po itinira ko at kaya paaabutin ko ng dalawang buwat kalahati, tapos yung padulo gagawin ko tatlong buwan kung anong mas maganda po.
Yan oh.
Saka ang tanim mo, isa-isa lang. Huwag ka magtatanim ng mga tatlo, dalawa.
Isa-isa lang po. Yan, ganyan po ang isang puno.
Oo, basta isa-isa nga lang yung tinuro ko, isang ano lang, isang
Marami din ano. Marami din ano.
Isang bulo. Dami po.
Ay, tingnan niyo ang kamote ni Kainsan, oh, ah, ah.
Isang puno lang.
Yan yung isang puno pa, oh.
Gabay pondo tayo po ari.
Oh, eh, madalang ang tanim yan. Ito dati, paparehan. Ito.
Yan, ari oh. Yan.
Ay puro kamay lang ho yan.
Ito sir, hukay kayo. Oh.
Ang...
Sa iba, ara araro.
Ay, ari.
Sa amin, di ganito na, di may laman na.
Oo.
Hindi niyo po po yan. Wala.
Ang gagawin namin, papadaanan muna namin ang gilid.
Oo.
Tapos, pagka yung gitna na, tutumbukin mo na, ay, makita mo ang tuloy, para langgam.
Oo.
Gagaya ng laman.
Aba, ito palang kamuti, eh, malaki ding pagkakitaan. Maganda ano po.
Oo, ay sadya.
Ay, laki.
Aba, yung kay Ison eh, yung kay Kabis pa rin, ang laki ng kinita po eh. Mm.
Ay sa amin na laang magkano ang presyo ng kamote. Ay hindi ko na ako sasabihin ang presyo sa amin.
<coughs> Mm.
Ay baka ikaw hindi bumili.
Oo.
Ay baka hindi bumili ang kamote.
May 70, 80. Ganun.
100. Sa bayan.
Sandaan. Aba, ah.
Ay, hindi ka nga bibili nga na.
Ay may mga tanga pa yung iba na po.
Oo.
Kailangan igagalingan mo ang ano, pagpili. Ito po na may unang testing laang po ba?
Yan, yan.
Oy, nakita ko yung nagdala sa'yo ng ano ah.
Oo, ting
Nagdala ng binhi, may ano pa, yung kulay violet.
Oo, kasi si Doc PJ.
Yan po, yan, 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 punong yan, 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 yan. Yan, yan. Ah, tuwang, tuwang, ano.
Mm.
Ano ka, kulang pa sa laki po?
Kulang pa yan.
Ayun.
At aantayin mo ang lugot ng ano, ng bulaklak.
Nang pagmulaglak. Hamat bumulaklak, tapos inanlugo na.
Oo. Yun na.
Yun na yun.
Oo. Nando na. Aba, ay tingnan mo naman kamote. Sa amin, ultimo ito, binibili.
Oo nga po. Pero may gangga parang pegsang yan, ang liit ano.
Eh, rin, doon naman kami nagkakamote, are ang pamigay.
Oo, yung mga ganyan po.
Yung mga nanunulungan.
Oo.
Yan pala gan, nanunulungan. Eh, maliit ang bigay. Hindi, ang napapaibig mo sa malaki, sarap ng pritos.
Ay, mga bata ko nga ho yan, ito at yung malalaki pinupulo.
O, tamo naman, oh. Aba, naku, nakasalak na ko.
Kaya sabi ko, ako'y bilib talaga dito sa lupa sa inyo.
Mm.
Hmm.
Hindi mo na kailangan araruhin ang pagkukuha ng kamote.
Ah.
Testing nga po, sab ang sa, nag, marami po nagsasabi na hindi doon nagkakaigi dito sa palayan. Ay sabi ko hindi, ay hindi pa naman natitesting.
Pwede yan, kahit saan.
Ay ano po, sabi ko titesting lang ako ng kaunti.
Ay pwede nga sa matigas ang lupa, nabunga, nalaman.
Siya nga.
Ay, ito pa kaya?
Mm, mm.
Ayan oh.
Ah, ah.
Ah, ah. Ay pagka, erin na lang ay masisiyahan ka na.
Oo.
Hindi, lalo na pagka ilibo mo nga itinuro ko sa'yo.
Oo, sige po, yun po ang susundin ko susunod. Kumbaga pag-aaralan ko pa rin, magtatanim ako ng ganoon, ang style.
Oo. Testingin mo yung tinuro ko tsaka yung isang ano. At saka bago ka umani uli, di kay- kailangan mo ng binhi.
Opo.
Panguhanin mo muna ang binhi.
Bago umani.
Bago ka umani. Ay, para mapili mo yung magaganda, yung katulad ito, mga talbusan.
Makaganda. Kuya, handa tayo, dali.
Ere, ere mga talbusan, ere, ano.
Hukay. Yan ang pamimiliin ko.
Oo, yan.
Ay, ang akin ay basta-basta lang ay kung ay pala pipiliin din.
Ay, hindi. Pi- piliin mo dito.
Ay, akin basta mapabugsok.
Piliin mo yan. Talbusan, yan.
Yan.
Bubuhulin mo gayon. Ititira mo ngayon yung dulo.
Yun na nakalutang. Ay, sabi ko sa'yo, pag hindi yan hahapay.
Ah. Isa-isa lang pati.
Isa-isa lang.
Oh, yan mga kaisan. Tatay, ulitin mo nga po. Para yung ating mga manonood, yan.
Eriyo, eri, eriyo ibinibilog namin sa pagkaranas ho namin ng kamute.
Yan.
Pag ano, bilog. Tapos paghukay nyo sa lupa, ari na ho ang tudling. Pagtabon ninyo, itatabon ninyo, ang ano lang, ari lang ang talbos.
Yung mga eksperto po sa kamote. Yan ang baltaw. Ganyan lang ang kababaw.
Oho.
Oo,
Oh, ganyan lang. Pagka kahit yan, kababa, basta nakaplat. Ngayon, pagka yun huy, yung iba, katulad nga yung iba nagtatanim, gayaan.
Oo.
oo, ganyan nga.
Ilulubog pa gayaan.
Oo.
Tatabunan. Ay mamayang hapon, areho nakagayaan na.
Oo, ganyan na nga yan.
Ah, ay siya nga.
Oo, oh, gayan na.
Plantutay na ano.
Pero kung yung nakalubog yan, maigi, kahit na yun gayon ang tanim, tatabunan ninyo ng lupa. Basta ang baltaw ho, ayan, kahit ari, ari lang dulo. Kahit tumamayang hapon, puntahan nyo at yan ho'y nakatayo. Kahit bukas ng umaga.
Mm.
Hindi ho yan, ano, hindi ho yan lalanta. Are oh, tingnan nyo ang kamuti niya, oh.
Oh, ilang puno lang are.
Ilang puno lang, isa, dalawa, ah, apat na puno.
Oh, ayan oh.
Are, nasa ano na, tatlong kilo. Ere, ho, napakaliit pa ng kanyang kamutihan.
Yan oh, liit. Ito po ay dati nakaapat na sako ng, ng ano.
Ah.
Ari lang ari. Apat na sako po yung lalagyan ng tatlong 14.
Eh, sasabihin nila hindi gaganda ang kamuti sa tubigan.
Ayan, lalaki oh.
Siya nga. Ay sabi sa akin eh, huwag ka na magtanim at hindi gaganda. Ay sabi ko, titesting po ako.
Ay,
Ano po? Testing.
Oo, oh, yun na naman tayong ano eh.
Oo.
eh hindi, wala namang mawawala sa'yo, lumamag eh, hindi eh.
Oo. Ay kung alam ko tatay na ano, ganito palalalaman, ay tinudo ko na yung kahit dalawang luang pa na malaki eh. Sayang ako ngayon nanghihinayang.
Ayun eh, ito na po ang patunay oh.
Ayan ah.
Oo.
Oh, pwede. Pwede pala yan.
Ay, sabi ko nga eh, ang tanim mo nga lang ay yung bagay yun.
Oo, isa lang nakaunat.
Oo.
Kaya nga sabi ko tatay, ititestingin. Ay, hukay po tayo. Ating hukayin po ari.
Ay, tama yun.
Ha?
Marami yun.
Ay, dali po, ari po. Ito inyong dalhin na po ari.
Okay, aray. Hindi, bigyan kita.
Hoy, huway kayo.
Dali po.
Okay.
<coughs> Mga matestingin ninyo maghukay din eh.
Si, si Bumboy naman, tinuruan ko sa papaya.
Oo, paano po?
Ayun pala yung ito binabaak.
Ay di, ere ang papaya mo. Ere na ang puno.
Oo.
Ito na. Yan ay wala pang bunga.
Babaakin.
Babaakin mo ng apat.
Ay, yung kagaya sa mga sa ibang bansa, ano po? Ah.
Tapos yan iyahapay mo ngayon.
Para mababa ano?
Huwag mong bibiglay para hindi mabali lahat.
Dahan-dahan.
Dandahan. Habang, halimbawa ngayon, nahutok mo pa gayon.
Kaunti.
Bukas, tutukin muli. Hanggang sa day humiga.
Ah, para hindi mahirap putihin ano?
Hindi na mahirap putihin, makikita mo bunga.
Mas marami.
Eh, Baka hindi nyo alam, ang papaya, yung katawan ng papaya, ay kinakain.
Oo nga po, na ano ko rin po.
Kinakain ng parang melon.
Oo, parang melon ano.
Yung katawan.
Oo, atay.
Sa abroad ko natikman yun sa mga ano, sa mga Indiano po.
Ah. Oo. Subukan nyo yung di pag pinutol nyo.
Ah.
Yung loob tatay.
Adi babaakin nyo. Para ho yung ano, pipino.
Oo.
Tinatamisan.
Yun yung habang kinakayod, nakababad doon sa tubig na may asin.
Sari-sari.
Ate nga titistingin tatay iyon. Nap, yun ay natikman ko.
Ay, ikaw nga, sabi ko, eh, si Anthony, pinutol ang lalaking papaya.
Yung pala hindi ano.
Ay, hindi mo na putulin yun.
Kakayo rin.
Yung bulaklak noon, magluto ka ng tinola.
Ah, oo nga po, nakakain po. Oo.
At saka kailangan din ng babaeng papaya ang lalaking papaya.
Abay, habay yung gwapo, habay namin yun, walang pakinabang yan.
Siya nga, yung pala eh, kailangan din ano.
Ay, oh, ay subukan mo nga, ang babae pagkahigalay wala lalaki mabubuntis kaya.
Ah, ano pa natin yan, sa pa yan yan.
Ay, siya nga po. <laughs> Ay, siya nga.
Oo, oo.
Totoo yun.
Ini, ari, ari, natin.
Kailangan din yung merong lalaki yan kahit na dadalawang puno, kahit pa ektarya ang iyong papayahan, basta may lalaki.
Dapat ay merong dalawa ano, at yun ang mag-aano sa mga papaya.
Oo.
Ay, gayon pala eh.
Kasi yung di pare silang bubulaklak.
Oo.
Yung pollen noon, maililipat niya doon sa babae, kaya bubunga ng maganda.
Oo.
Ay, yung pala kailangan talaga may barako, ano?
Oo, oh, ay kahit nga sabi ko nga, kahit nga ako sa babae, pagka walang barako, hindi mabubuntis.
Yung siya nga, totoo yung kay tatay.
Napitas pa nga isa, oh.
Areyo, isang puno, oh, tignan niyo naman ang laman. Ay para ho ari kalamyas.
siya nga. Dire-diretso ay.
Yan o, isang, isang puno ho are.
Talagang parang kalamya.
Ay paano pagka nagsampung puno, ay ganun rin lahat ang laman, ay di.
Mm.
Ay ari ano eh, nasa kalahating kilo na.
Oo. Ay mabigat po ay ano.
Oo.
Abay, nung una ay akala ko'y ako'y naglilinis. Eh di nat natitin ginaganong-ganong ko. Sabi ko ba, pagkalalaki na pala ng laman na rin. Akala ko po'y baliwala lang po ba nung una. Sabi ko hindi siguro ito lalaman.
Ay pagka nga kinaani mo, pagka nakatatlong araw, kahit pagtubo niyan, meron ka pa uling makukuha ang kamote.
Oo.
Oo.
Oo. Ang tangain po ay ano ha. Ah, ang laki.
Ah, ayun ang laki.
Dapat ay ganyan ano.
Ay puro gayaan.
Ah, ah. Ah, pagkalaki.
Ay, may kulang-kulang isang kilo na rin.
Umitig ay oh.
Ayun, laki.
Ari, dalawang buhat kalahati na po. Yung itong tagal na ito. Mas ah, lumaki pa po. Mas malaki pala. Ay kung ito pala ay makakatatlong buwan.
Tatlo, apat na buwan. Ah, tatlo, apat.
Ilang buwan po? Ay, pag apat na buwan pala, ari gangga sa lukot ano.
Ay, yun yung kaya kinukwento ko sa iyo.
Oo.
Isang, tatlong kamote, isang balde.
Ah, ah.
Oo, oh, ganun.
Tamo po ang laman oh. Ah, Ay, pagka na rin lahat ay.
Eh, dadalawang buwan pa. Oo.
Sa susunod po, aking ari pong kabaak na rin gusto kong kamutihan po, ayan. Hindi ko po muna tatamnan ng palay sa susunod.
Kasi ang ganda ng lupa dito sa iyo. Sa amin talagang tigas eh.
Matigas po. Ang kagandahan po pati dito, lagi bang ganito, naambon, tamot naambon na naman.
Ay sabi pag nagtanim ka ng kamote at kakamayin mo, ay tukok makukumay pa ka pa ako.
Tuklapan ko ko. Baka kinabukasan may tula ano po.
Ay, pala, nalimutan pa.
Oo.
Oh, laki pa. Tatay. Oh.
Ah. Oh.
Panggabot na ay. Oh.
Oo.
<coughs> Tama tatay. Oh.
Oh.
Ba, isa.
Kaya na yan. Oh.
Patisting ako po ang tatanim tatay para...
Oo.
Aray ka na rin, tatanim ko aray.
Oo, yan.
Pwede na ito.
Medyo habahan mo ng ano.
Aray din eh. Sa kanto.
Oh, kung maaari sana, hahabaan mo pa ng oh.
Ah, ulit, aray.
Oh, hindi kahit yan, pwede yung ano.
Ano bang mahaba-haba? Aray, pag aray.
Basta kahit na hindi ano.
Kahit hindi dulo.
Oh, basta titignan mo lang yan, yan pag pinutol mo na ito ano, di eh di matitira.
Oo.
Alam mo, eh rin natira. Eh, siyempre hindi mo na malalaman kung alin dyan ang ano, kung hindi mo alam, hindi mo na alam kung alin ang dulo.
Oo. Ay, yung su aray, yung supang na aray.
Titignan mo yung, yung ano, yung supang talaga. Okay, kaya baka minsan ibaligtad na eh. Alibay, wala yan dahon.
Eh, di baliktad din ang bunga.
Ay, di baligtad na ang tanim.
Ay, ah, ay, siya nga, ay siya nga, ano.
Mabuti kung bubunga sa ibabaw.
Aray, testing ako.
Iato mo daw, itabi mo doon sa...
Aray, tatay, aray. Maganda, maganda, magandang, maganda, magandang talbo.
Talagang maganda pili din pala ang pagtatanim.
Hindi pala basta ka- galbot ng galbot lang.
Ay ako ta naman ay lahat ay dala.
Ano.
Dahil putol din eh, putol dun, putol din eh, putol din eh.
Aray, tatay, aray.
Kaya pagka... Ya, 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 ya.
Tatanggalin ko pandahon mo na.
Hindi na.
Bakit diretso ka na, aray?
Oo, kahit na.
Ayan, aray po.
Basta ilubog mo na yun. Kasi yung mabubulok na dahon yan, pataba pa rin sa kanya.
Oh, iikot kong ganoon.
Buhol, utol, buhol.
Ganoon.
Ya, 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 yan.
Ibubuhula ang pong ganyan.
Oo.
Tapos aray ang pinaka nasa ibabaw, aray.
Yung pinayang nasa ibabaw na yan.
Ayan. Tapos ay gana rin, tatay, testing.
Hmm.
Testing natin, aray. Ganun lang ang igagabot.
Oh, il- medyo ilaliman mo rin para...
Lalam laliman. Pwedeng kamay-kamay lang ayan po.
Oh, sa lambot ng lupa.
Are po, gana rin.
Yan.
Yan, yan po. Oh. No, di tayo may natutunan.
Maraming gagaya sa iyo dyan.
May natutunan po tayo ka, kay tatay. Mga expert po sa kamote. Yan are.
Yan.
O mo na isama yung ganyan naman. Ba't sasama pa yan? Kaliit naman yan.
Oh, yan.
Na.
Ay di, ma-
Tignan mo yan. Kahit mamaya tignan mo kung, kung tutungo. Hindi yan tutungo.
Ka ako naman nagtatanim, ay ganari tatay, ganari. Kanya-kanya nga daw eh, hindi. May kita ba, maganda po yung may mga matututunan po. Ano lang natin, ganari.
Yan. Ay, di baligtad na ang ano.
Minsan ay dalian na, napapatanim ay ari.
Ah, ay di baligtad na.
At dahil batikal lang batikal lang ay.
Yan tinatawag na salop-supa ng bunga.
Merong bubunga.
May malaki. Eh, yung malaki, may maliliit. Pagka gaya pi- ipinuro mo na magandang pagkakatayo ng pagkakatanim, halos magpapamarehas ang
Halos pantay.
Ah, kung bakit lahat ay ganggasalakot po ba ganun?
halos magpaparehas ang, ano, ang laman.
Halos magpaparehas ang ano, kumbaga magsasabay lahat ng
Oo.
Ay, ito mo sa'yo, sa puno.
Siya nga.
Sa puno. Tignan mo sa ugat niya pagka lumaman. Ang, ang ugat niyang gumagapang may laman.
Kanya-kanya nga din eh, ano. Ayan po, may natutunan po tayo kay tatay, oh.
Kanya-kanya po.
Yan.
Expert sa pagkapatanim ng kamote.
Ayan po, oh.
Tapos eh, ganyan lang. Pultaw ay are.
Ay, yung aking tiyuhin eh, pagka ini may mga nagtatanim, may pamahin di pa.
Ay pamahiin.
Sabi, oo, pagka yung magtatanim.
Tungko ang
Ano ba yun, pag nagtatanim ng talong, hubo yun.
Ay, yun nga, naririnig ko hubo.
Bago mag bago yung mag- bago kami magtanim, madaling araw pa, hubo.
Nahubo siya doon.
Magtatanim yun ng talong, nakataklob yan ng lupa.
Kasama yung itlog niya.
Kasama yung pati
Wala, eh, ma ma baka makakatak yung hipan ay.
Ah. At saka yun, hindi nagpapatanim sa babae ng una.
Ay, oo nga, to- totoo, totoo nga kaya yun.
Ay, nakikita yung mga biyak na kamote.
Oo.
At saka yung kalabasa, makikita mo na bibiyak. Yan talong, meron-meron din.
Oo, totoo pala yun.
Totoo yun. Yun ang sabi nga nung araw.
Wala. Ay, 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 ay.
Sari-sari na.
Ay, huwag na talaga.
Ay, hindi naman masama maniwala, ano.
Mga pamahiin.
Oo.
Mm.
Kaya totoo nga po yun.
Ay, totoo naman ah.
At bawal daw pong magpapasok ng babaeng may regla sa ganito.
Tunay din naman talaga.
Totoo ba kaya yun?
Sa mga gulayan.
Oo, totoo yan talaga.
Oo, totoo. Na ano daw, nalulugot.
Ay, lugot ang iyong...
Ay, pag ako'y napuntang Lucban, ay yun pala ang sekreto. Huwag ka na huwag kayong magpapasok ng babae na may regla.
Hmm.
Ay may mag-OGT pa man din dito, ay babae.
Ba, wawarningan mo na.
Abay, pag kayo may regla eh.
Ay, pagka kay meron muna kay papasok sa aking halaman.
Oo.
Huwag muna kayong paparinig.
Abay, hindi naman sasabihin na may ano ah.
Hindi, kahit naman sabihin.
Pa sabihin ano. Ay nini, ay pag kayo meron ay
Oo.
Ako ay,
pahinga muna.
Huwag muna diyan.
Ano po?
hindi naman masama ang maniwala.
Diyan lang muna sa bahay.
Ay siya nga.
Oo.
Hindi po eh, na itinanong ko na rin sa mga eksperto ng mga magugulay din. Ito totoo pala yun. Sabi ko ano po kaya?
So, yan. Saka kung mag, ano ba, magtatanim ng mga butil, huwag mong nakikita ko sa iyo, ang dami.
Ano po yun?
Ang dami sa isang puno. Yung tat- isa-isa lang.
Oo, napaparami po.
Ang, pa- kahit ang pagitan ito lang.
Ah, kahit sa sitaw.
Yan.
Ah,
Sa dini. Oh, gagayon ko ulit. Yun.
ah huwag sobrang limit.
Huwag yung yung iano sa'yo, isa lang ang garere.
Hmm.
Yung dadalawahin mo.
Oo.
Tapos di na lagay uli.
Makakapaghubo pala ako tatay din. Ano?
Masusubukan.
Ah, wala baka sabihin naman nung ayun si Kaisa nabubuang.
Bye.
Abay, wag mo ibibidyo baka ano eh.
Ay, siya nga sabi niya, ba puta eh. Kita mo nakakat ka ng ulahipan ay takbo ka pa uwi.
Ay, baka. O kaya ay madali ka ng ano, yung hantik
Oo.
Ante.
lupa.
Ay, pero yun naman tatay, hindi mo masama niwala.
Ay, oh.
Yeah,
Ay, pagka sa kamuti, nakagat ng hantik, yung mas maganda. Ay, yun ang lito ko.
Ay. Oo. Lalaki ang kamote. Kaya naman din eh, ano. Abay, hindi mo masama maniwala. Yun may kwentong ano lang.
Oo.
Eh,
Talagang yun yung mga
Yun eh,
tsuhin.
sinauna.
pero pag ako napunta po sa mga malalawak na gulayan, eh ganun lagi ang sinasabi.
Sabi po ano.
Oo. At ang meron pa daw pong bago daw lumaki ang kamuti mo, meron daw ikaw kapitbahay na yan ng ingin na lagi nag-aaway na mag-asawa. Nanakawin mo daw yung mais noon. Totoo kaya yun?
Ay, baka.
Ay, kaya hindi subukan, eh, hindi wala mang masama eh.
Ah, tatay.
Oh, sa kamote ala ko'y tungko.
Tungkol ng kapitbahay.
Oo, tungko ng kapitbahay na yung huhuputin. Lalo yung, yung mga matalak, yung matalak na matalak.
Ay ngay
Ay magkasaing daw yun ng tanghali ay wala yung tungko. Ay sino kaya nagdako ng tungko ko din eh? Sabay ka naman pagtatanim. Ay may nangyayari po talaga doon. Talagang kunay, totoo yun.
ay di ngayon ay ano na. 2023 na di burner naman ang nanakawin. Baka mabarangay ano. <laughs> Burner ang itatanim mo. <laughs> Ay wala nga sabihin naman na iba't na yung burner ko.
Makikita yung napadala. Aba, eh, use oil!
Ay di is- isama mo na pagbaon yung ano yung gasol, gasol. Yung malaki.
yung oil tank.
<laughs> Oo, ay wala dyan. Ay madadali ano sabihin eh aba. Ay wala dyan.
Sari-sari
Yan ka.
Ay salamat po sa turo mo tatay.
nung una ako la,
Ayos po ito.
Ay, ang kaliit na yan.
lalo nga sa Balinghoy, yung bang nung una ay walang babayan ah. Ay noon ay los yung halo, yung halo.
Ah, ah.
Ayun daw kukunin mo ko yung apat na halo kukunin mo. At yung kukunin at lalagyan mo sa apat na sulok ng kaingin.
Saka huwag kang matatakot kung anihin na ang balinghoy mo, kung balinghoy.
Tatanim ka ng balinghoy.
Huwag kang matatakot na, ano.
Opo, balinghoy po.
Mura halimbawa.
Lalong galit na galit yung may-ari at talagang magbabayot walang kakainin.
Hindi ngayon huwag mong bubunutin lahat.
Ay sino naghilam, sino nagdakaw nung ah, tamo ang balinghoy mo talaga, totoo
Ang isang na puputulin mo lang ang ano, magtitira ka lang ng kagayon.
Hmm.
talagang maraming naato niya.
Kaya naman natutumba ang balinghoy pag nabagyo, pag yung mahaba.
Oh.
Subukan mong putulin lang, itira mo kagayon.
Mm.
Hindi masisira ang balinghoy mo. Ay pagka binunot mo lahat, eh, di automatic na kailangan may benta mo lahat.
Oh, nagkakahangin pati.
Oo.
Ay, ayun tatay, salamat din sa iyong turo. Ayos are.
Ay, marami, marami nato ko yan.
Marami natutunan po.
Oo.
Aba, yun po ay ano, totoo po yun ah.
Yan isa
May biruan pero totoo.
Pero totoo.
sa danas ko sa kamote talagang ganyan sa ano kung ano.
Are tatay, hayaan mo ating uh, anuhin ito.
Base yan sa mga kasabihan.
Oh. Yan, oo na po ko. Salamat po.
Salamat po.
Oh.
Ito, ito ang
Salamat sa mga aral ni tatay. <laughs> Wala kaya shout out kuya.
Ah, shoutout sa kapatid ko kay Jervin Ortiz. Ah, nanonood din yun, followers mo rin yun.
No, oy, oy.
Ayun po. Ah, opo, si yung biyanan ko si Rita Sabella po ng Candelaria, Quezon at si Tatay Charlie po, taga Tayabas din po yun.
Yeah. Opo.
Galing po ng Tayabas.
Yan, hello po kay nanay at tatay. Ayan.
Shoutout po.
<laughs> Ayan, ayan salamat po.
Salamat po at kami nakada nakadalaw dito sa farm ni Kainsan.
Oo. Salamat din po sa inyo.
Thank you po.
Tatay, thank you. Sa mga iyong mga aral, kuya. Oh, si kuya.
Salamat.
Oh, salamat ah. Sa inyong mga aral.
Thank you po.
Aba eh, sabi nga ay yung aral na yun ay pagtagpi-tagpiin mo lang ang pagsamasamahin mo, eh, yun ang ikagaganda mo rin ay.
Sino? Wala namang masamang subukan.
Oo. <coughs> ay ako po ganun, tanong na tanong ako.
Opo.
Sabi nga nung iba'y,
Pagkagana ang plat mo, are ang matatamnan mo ng kamote ay.
yan ganda po.
Ay sus.
Ganyan talaga dapat ang kamote.
Salamat po sa sticker Kainsan.
Ay, ayan. Pakita mo nga sir. Yung yan, sa mga ano po.
Sa mga gu- pag gustong pumunta o ano, may sticker po na bigay.
May sticker po. May sticker na po tayo. Yan. Ang dami nagre-request kuya.
Ayo po.
Sticker daw.
Ay sabi ko nung una na ko, "Ah, sticker yun, yung pala ganyan.
Yung parang sa mga rider, rider, <laughs> namimigay ng sticker.
Oo. Ay may nanghihingi din.
Oo.
Ay sabi ko, sige po, gagawa po tayo.
Oh, magaling malaking bagay ho.
Oo, yan si Uti ang nanggawa na yan.
Ayun.
Oo.
Thank you po, salamat.
Yan, salamat kuya.
Thank you po.
Oo, ingat kayo.
Thank you po.
Oo. At ami kami pipitas ng talong din eh.
Sige po. Ah, ang ganda ng talong ha.
Oo. Ah, pagkakadami na naman. Ari, kuya, walong buwan pa, walong, walong buwan na. Pasiyam.
Sayad na po ang bunga.
Oo. Ari po. Bali, ang nakuha na po natin dito, apat na sako na po. Pero yung doon. Ito po ay patatagalin ko ng area by area eh. Tatlong bu, ah, apat na buwan. Tapos area tatlong buwan. Pinag-aaralan ko po kung alin yung pinakamalaki. Pero sa dalawang buwan at kalahati po, mas lumaki po ang bunga. Ayan. Ay, pagkaliit po nito. Bakit ilang square meter lang ah. Mga eksperto po na bumibisita si dito, ay lahat po ay ini-open ko. Mapa-estudyante, baguhan. <clears throat> Abay, sa bawat, ah, sabi nga ay, sa bawat, ah, parang pagluluto din ng mga cake yan ah. Sa bawat ah, taong nakakasalamuha mo, lahat ng ituturo sa iyo na tigkakaunti ay ipunin mo. Yan po pati ililista mo lagi. At ah, darating din araw, minsan makakalimutan mo. Ngayon, pag nakalimutan mo yun, may re-reviewin ka. Kaya ako'y puro ano po ah, puro libro, libro ng talong, libro ng am- notebook, notebook ng ampalaya, notebook ng kamote. Nakatala po lahat yan kung anong buwan ko itinanim. At ah, kahit po nung araw nung ako'y nanggagawa ng cake ng sa ibang bansa, lahat po yun ay inipon ko doon. Lagi pong lista. At ah, marireview mo po yun, eh, re-reviewin mo. Kung bakit nakalimot ka, ano nga ba yun? Siyempre, ang memory card naman ng isip natin ay pantugig lang ay. Hindi naman tayo kagaya ng matatalino po ay. Talagang pang ano lang tayo. Pang <laughs> 1 gig. Ay di gayon, diskarte nga lang mga kaisan. Pag medyo mahina ang kukote, lista. Oh, ay di Meron namang magaling mag-memorize. Ay kaya lang ay tayo ay medyo hindi tayo binayayaan ay sa diskarte na lang tayo bumabawi. Yun. Ay paano mga kaisan, mamumuti na po kami ng talong. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye.
Salamat, salamat. Ingat kayo. Ingat. Ala. Ingat, ingat, ingat kayo ha. Dahan-dahan ang pag-drive. Oh, sige. Ingat kayo, ingat, ingat.
Salamat po ng marami. Totoy, bye-bye. Ingat kayo sa biyahe ha. Baka makabalik. Yan, pauwi na po sila.
Di, aano ko mamaya.
Bye-bye.